Ayan, good day sa ating lahat. Meron tayong papalitan dito na base gasket ng ct125 na Bajaj. Ayan, meron ng leak yung dito sa kanyang base gasket. Ayan mga Diaz, tatanggalin muna natin yung kanyang cover, upuan, at yung kanyang tangke. So bale dito mamaya, ito troubleshoot pa natin kasi nawala yung kuryente dito sa kanyang high tension wire. Ayan. Ang video na to ay para sa gustong mag-DIY sa kanilang mga motor. ct125 Bajaj, tips kung paano palitan ng base gasket dito sa kanyang block. Sa hindi pa nakakaalam kung anong kapareha na base gasket ito, pang Rouser 135. So ito yung kanyang base gasket, pang Rouser 135. Ayan. Ang base gasket nito, hindi sa makatulad sa Bajaj na 100. Ayan. Iba ito. Ayan. Shout out sa kasama natin dito. Shout out kay Bano. Ang pinapalitan niya ito mga Diaz, yung sa kanyang head cowling. Magkano ito pre?
450.
450. Ayan. Mura lang. Ayan, nag-wiring din siya. So dito, wiringan ko pa ito pero mag-focus lang tayo sa base gasket. Kung paano natin palitan ito. Ayan, umpisa na natin. Tanggalin muna natin yung bangko, cover, at yung tangke. So ayan, tanggalin muna natin. Ayan mga Diaz, natanggal na natin yung cover. So tanggalin natin yung carb. Ayan, shout out pala kay boss. Ayan. Shout out, Joel. Tanggalin muna natin yung carburetor at yung sa head, kanyang block. Ayan, natanggal na natin yung carburetor at yung dito sa kanyang tappet cap. Ayan, tatanggalin muna natin yung tambutso.
Ang next natin tatanggalin yung tatlong bolt na nakakonect sa kanyang head, sa kanyang chassis. At pagkatapos niyan mga ideas, i-top dead center nyo muna bago nyo tanggalin yung head at block. Sa pagta-top dead center, so dapat ayan, yung guhit na yung dalawa na to, dapat nakalevel yan sa labi ng ating head. At itong letter T niya, bandang itaas. At para sure, buksan nyo dito sa kanyang spark plug. Ayan. Tutusukin nyo lang kung nakatap yung kanyang piston. Ayan, goods na siya. At pagkatapos, luwagan natin yung toaster sa kanyang timing chain. Ayan. Bago natin tanggalin yung sprocket cam dito. So sa pagtanggal ng bolt ay counterclockwise yung kanyang paluwag. Ayan. Counterclockwise. So tanggalin muna natin ito. At para matanggal natin yung kanyang sprocket cam sa kanyang timing chain. Tanggalin muna natin. Ayan, pwede na natin tanggalin itong kanyang sprocket cam. Ayan, pagkatapos natin tanggalin yung kanyang sprocket cam, tanggalin na natin yung stud bolt, yung apat na stud bolt dito. So 12 mm lang na tools na socket ang gagamitin natin dyan. Ayan, tanggalin muna natin. Ayan, hindi makapasok yung ating socket tools. So tanggalin na natin itong kanyang ignition coil. Tanggalin muna natin. At para matanggal natin yung isang bolt dito. Ayan. Matapos natin matanggal yung apat na stud bolt, may dalawa pang bolt dito sa bandang gilid niya. Ayan. 8 mm na tools ang gagamitin natin dyan sa pagtanggal. Tanggalin muna natin.
Ayan, at pwede na natin sikwatin dito at para matanggal na natin yung head. So ayan, madali lang siyang tanggalin kapag sikwatin lang natin. Ayan, tanggalin muna natin ang head at yung kanyang block. At sa pagtanggal ng kanyang head, doon natin idaan sa kabila kasi pag dito banda sa atin, babangga dito sa kanyang roller guide. At huwag hayaang mabitawan natin yung kanyang timing chain kasi kakalas doon banda sa ilalim. Ayan. So doon natin idaan sa kabila. Ayan, na sobrang itim na ng kanyang head. So linisan na natin yun mamaya. At tanggalin muna natin dito sa kanyang cylinder block gasket. Ayan. So bago natin matanggal yung isang roller guide niya. Yung mga dowel, huwag nating kalimutan yan. At itong kanyang timing chain, dapat nalagyan natin yan ng pabigat para hindi sa makalas doon sa ilalim. Lagyan natin ng T-wrench at tanggalin natin itong kanyang isang roller guide. At dito banda sa kanyang piston, ayan, marumi na. Meron ng kaunting gasgas. Siguro ito mga ideas, kunti na itong kanyang oil. I-change oil na lang mamaya. Kasi meron ng leak dahil doon sa nag-leak sa kanyang base gasket. So dito dumaan yon. So maliit na naiwan sa kanyang oil. So i-change oil lang mamaya. So tanggalin na natin ito. Ayan. At pabalikan ko iyo pag malinis na, ibabalik na natin yung head at block. Ayan, nalinisan na natin yung kanyang block. At itong kanyang head, nalinisan na rin natin. At itong kanyang piston, at yung mga rings niya. So dito meron siyang kaunting gasgas, pero pwede pa ito. Palitan lang sa sunod pag uusok na. Ayan, ito yung kanyang base gasket. So meron na akong ipakita sa inyo na dalawang butas dyan. Ayan, dapat i-trace nyo lang muna bago nyo butasan para makuha natin yung sa kanyang original. So dalawang butas lang naman ang pinagkaiba nila at yung dito banda. So i-trace nyo lang yan. I-gupit nyo lang. Sundin nyo lang yung forma ng butas dyan. Ayan. So yan isang tips na pwede gamitin ng pang-rouser dito sa ct125 na Bajaj. So ayan. So ito na mga ideas, ganito lang gawin nyo. Gupitin nyo lang banda dito. Pagkatapos nyo matrace, ayan, butasan nyo rin yung dito banda. Yung dalawang butas na to. Ayan. So ayan, goods na. Pwede na natin ikabit yung block at itong kanyang head. Ikabit muna natin yung piston. So hindi ko na ipakita, babalikan ko kayo pag paandarin na natin mamaya. So tara.
Ayan mga ideas, tapos na natin yung pagpalit natin ng base gasket ito. Pagpasensya nyo na, hindi natin ma step by step. So dito kanina, winaringan ko sa susian lang pala yung hindi sa umandar kanina. So ayan, umandar na. So good itong motor na to. Okay pa yung kanyang engine. So dito mga ideas, dito banda yung tumatagas niya. So dito, goods na. Ayan ay isang tips kung anong pwedeng gamitin na base gasket dito sa ct125 na Bajaj. So pang Rouser na 135. So ayan, hanggang dito na natin video. Thanks for watching and God bless. Peace out.